Kasi alam nyo kung bakit mga kabackyard nagbibigay talaga ako ng pambacterial flushing mga kabackyard sa unang linggo pala ng mga sisiw. Kasi nga, alam naman natin mga sisiw mga kabackyard na sa unang araw nila, nagatikim-tikim pa lang sila ng pagkain mga kabakyard. Ultimo ipot nila mga kabakyard. Malaki na sila mga kabakyard. Yan mga kabakyard, bibigyan natin ng Ambroxetil ngayon mga kabakyard. 6 na araw na to mga kabakyard yung aking sisiw. Simula March 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 6 days na sila mga kabakyard. Kaya bibigyan natin ng Ambroxetil mamaya. Ayan. So hello mga kabakyard, welcome po muli dito sa ating channel. So ngayong araw mga kabakyard ay schedule po natin ngayon mga kabakyard magbigay ng Ambroxetil sa ating mga alagang manok mga kabakyard. Lahat na po sila mga kabakyard, bibigyan ko pati mga malalaki mga kabakyard. So para hindi masayang. Para lang sana ito mga kabakyard doon sa 6 days old ko mga kabakyard na mga sisiw. Bibigyan ko sila nito. Kasi alam nyo kung bakit mga kabakyard nagbibigay talaga ako ng pambacterial flushing mga kabakyard sa unang linggo pala ng mga sisiw. Kasi nga, alam naman natin mga sisiw mga kabakyard na sa unang araw nila, nagatikim-tikim pa lang sila ng pagkain mga kabakyard. Ultimo ipot nila mga kabakyard, kinakain nila yon. So yun po yun mga kabakyard, you know, nakakain sila ng marumi. So kailangan natin na i-bacterial flushing sila mga kabakyard para ma-maintain natin mga kabakyard na malusog yung ating mga alagang manok. Yun lang mga kabakyard, no, yung paliwanag ko. Sa mga nambabas naman sa akin na ma-immune yung sisiw ko, hindi naman, kasi matagal ko nang ginagawa ito mga kabakyard. Ito naman ay hindi masyadong malakas na ano, pang-bacterial flushing. Ayan. Dahil madami na sila mga kabakyard, dumami na yung sisiw ko. Dati, kahit ganito lang karami ang tubig ang nilalagay ko, okay na. Eh ngayon kasi mga kabakyard na medyo marami na sila, medyo dagdagan na rin natin ang tubig mga kabakyard, pupunuin natin ito para sulit. Ayan, 4 liters lang po ito mga kabakyard. Isang sachet. Ayan. Maganda po yung background natin. Bodots. Uminom na oh. So ito mga kabakyard oh. Yan, makikita niyo yung dalawa ng makulit na yon. Yan po ay laking Ambroxetil yan mga kabakyard. Ayan oh, laki na.
So ito mga backyard, pinuno ko talaga mga backyard para sulit. Yan, kasi marami na sila mga backyard. Kaya madami na rin tayo bibigyan. Ayan, nauhaw na ito mga to. Bibigyan natin. Ayan. So ngayon mga kabakyard, ililipat lang natin dito sa drinker ng ating mga alagang manok. Yan mga kabakyard, yung isang sachet, pinuno na talaga natin mga kabakyard para sulit. Ayan, kasi marami na akong mga sisiw ngayon mga kabakyard. Nasa ano na ito, mga 30 mahigit na mga kabakyard. Ito mga kabakyard, pinuno ko na. Kasi marami ang ano dito mga kabakyard, marami dito iinom. Pati yung mga inahin ko na nakagala, iinom din dito yan. So kasama na rin sila mga kabakyard na bibigyan natin pang bacterial flushing mga kabakyard dito. Atos. Yan, dito ko lang ilalagay ito mga kabakyard na hindi naiinitan. Yan. Iinom yan sila dyan mga kabakyard mamaya. So, bago yan mga kabakyard naman sa ating mga sisiw. Dagdagan natin. So, ito mga kabakyard, dito yun sa sisiw ko na March 8 born. Ayan. Ayan yan. Tapos ito naman mga backyard para to sa ating 6 days old mga backyard na sisiw. Ayan. 6 na araw pa lang sila mga backyard. Binibigyan ko na nito mga backyard, no. Ayan. Para mapanatili natin sila ay malusog. Yan mga backyard. Yan sila. Ayan. Uminom agad sila mga backyard. Napakaganda. Mga madilaw-dilaw ang kulay ng aking mga alaga. Ayan. Inom kayo. Kasi nga kayo nung sisiw pa, nung bago pa lang kayong labas incubator, kung ano-ano pinagtutuka ninyo, pinagkakain ninyo. Ultimo ipot ninyo, kinakain ninyo. Kaya ngayon, kailangan ninyo yan para ano kayo, magpanatili ko kayong malusog. Ayan, uminom kayo dyan. Ayan.
Ayun. Okay. So ayan mga kabackyard, oh, uminom na sila. Yan. February 14 born. Ayan naman ay January 23 yan mga kabackyard yan. Kabilang daliri. Yan. Ang pugi sana, ang problema lang yung daliri. Siguro kulang lang sa init sa incubator. Hindi lang masyadong na-set up natin ng maganda yung incubator nung una. Yan. Ito pa mga kabackyard, oh. Pugi niyan. Dilaw na dilaw yung paa nun, yung. Yan yung aking February 14. Yan. So ito mga kabackyard, may natira pang konti, ano? Para to dito mga kabackyard sa ating ano, mga kahit wala naman silang sakit mga kabakyard, dahil masasayang lang din kasi ito mga kabakyard, you know? Yan, bibigyan na rin natin.
Binawasan tapos.
Oh.
Dagdagan natin. So yun lang mga kabackyard, no? Nakakapagbigay tayo ng antibacterial ngayon mga kabackyard sa aking mga alagang manok. Especially dito mga kabackyard sa aking 6 days old bago yung ating March 8 born. Tsaka sa lahat mga kabackyard, nabigyan natin sila. So yun lang mga kabackyard yung aking may share sa yung video ngayon mga kabackyard, no? Maraming salamat pa rin sa suporta nyo sa ating channel at God bless po sa ating lahat mga kabackyard.